So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay maglilinis tayo ng CVT ng Honda Beat Street. So dito mga boss, para matanggal natin itong ating crankcase cover, ay kailangan natin ng 8 mm para matanggal natin lahat ng mga tornilyo na nakakabit dyan mga boss. So dito kailangan natin ng langis mga boss para malangisan natin yung mga dowel ng crankcase cover dahil napakatigas. So napakahirap tanggalin ito pag walang lubricant yung mga dowel natin. Kailangan din natin ng rubber mallet mga boss para mapukpok natin siya nang hindi nadadamage yung ating crankcase cover mga boss. So dito makikita natin na kinalawang na yung dowel. Yan yung nagpapahirap at nagpapasikip dyan mga boss. Kailangan na may maintenance din natin yan. Nalulubricate natin at nalalagyan natin ng langis o grasa yan mga boss para hindi siya mag-stack up. Dito kailangan natin alugin to bago natin tanggalin para marinig natin o malaman natin kung meron pang kakaibang tunog yung ating CVT. So dito pinapaikot natin yung ating gulong at dyan narinig natin na may problema yung kanyang bearing o yung kanyang torque drive bearing mga boss dahil may ingay siyang napoproduce pag once na inikot natin yung ating gulong.
So, dito tayo sa ating torque drive. Dito natin narinig yung ingay mga boss sa kanyang mga bearing. So bali dalawang bearing to. Pag once sa pinaikot natin, so yan, naririnig natin yung ingay na nanggagaling dyan sa bearing. So dito, test din natin yung bearing. Ganyan po yung pag-test. At ito na narinig natin mga boss na merong alog yung ating needle bearing dyan sa ating torque drive. Ito kailangan natin ng 22 mga boss para matanggal natin itong ating drive face sa ating pulley. So dito, wag natin kakalimutan yung pagkakasunod-sunod mga boss na itong ating washer tsaka itong ating corona mga boss, pati yung ating nut. So yan, pagtabi lang natin sila. Tanggal natin ating drive face. So yan, okay na okay pa naman, goods na goods. Sunod na tanggalin natin yung ating pump belt. At makikita natin na may kalumaan na rin talaga ito mga boss. So, yan. Pero hindi pa ganon ka dami yung bitak. So yan, yung ating spacer, meron ding spacer yan mga boss. At ito yung ating backplate. Yan yung ating mga bola mga boss. At yung piston ng ating CVT. Yung ating pulley mga boss. So yan yung piston, pati yung mga bola. Dito sa bola natin, bali na-check natin yan, tatlo yung merong mga tama at tatlo rin yung walang tama mga boss. Okay, goods na goods din to mga boss. Sa pag-test na ito mga boss ng ating pulley, so yan, pasok natin yung ating piston at alugin natin. Pag once na merong alog yan mga boss, yan yung nagki-create din ng ingay sa ating panggilid. Pati itong drive face, pag once na maluwag na tong ating drive face mga boss, ay magki-create din yan ng ingay sa ating motor. So ito yung ating mga ipapalit. Magpapalit tayo ng engine oil. Bola mga boss. So yan, stock bola yan ng ating Honda Beat. Ito rin yung ating pump belt. So yan, belt ng Honda Beat mga boss. So lahat yan ay binili natin sa kasa ng Honda. Kaya sigurado tayo natatagal yung mga piyesang ating ipapalit. So tanggalin natin tong ating nut sa ating torque drive.
Dito makikita natin mga boss na napakanipis na nung kanyang lining na halos umabot na dun sa bakal mga boss. Pag once na manipis na yung ating lining mga boss ay magki-create din yan ng ingay na parang bakal na tumatama sa kapwa niya bakal mga boss pag once na sobrang nipis ng ating lining. Dito siguraduhin natin na malinis lahat ng mga pyesa na binaklas natin. Gumamit tayo dito ng gasolina mga boss dahil mas maganda siya compare dun sa mga nabibili natin ngayon na mga CVT cleaner. Ang CVT cleaner kasi mga boss, okay din siya at mabilis talagang natatanggal yung mga dumi. Ang problema doon mga boss, kahit na napunasan mo na siya, dahil nga sa lamig na nakikreate nung CVT cleaner sa ating mga pyesa ay nagmo-moist o nagpapawis yung mga bakal na na-sprayhan ng ating CVT cleaner dahil sa sobrang lamig niya sa bakal mga boss. Ang magiging siste ay punas ka ng punas dun sa mga pyesa mo, pero mga ilang segundo lang makikita mo na basa pa rin yung o basa uli yung mga pyesa na pinunasan mo. Compare dito sa gasolina mga boss na mabilis siyang natutuyo. At same din naman na mabilis na natatanggal yung mga langis o grasa dyan na nakakapit sa mga pyesa natin. At syempre mabilis nga siya natutuyo compare dun sa CVT cleaner. Dyan sa mga pyesa na yan mga boss ay siguraduhin natin yung mga o-ring at yung mga bearing sa loob ay hindi papasukin mga boss nung ating panlilinis, dahil once na napasok yung mga o nabasa yung dapat hindi mabasa dyan sa loob o dyan sa ating CVT ay siguradong magiging problema mo yan pag once na naka-assemble na, lalong lalo na sa mga o-ring mga boss. Dahil yung mga o-ring ay mabilis siyang nag-e-expand pag once na nababad siya o nalagyan siya ng gasolina. So kailangan pag nilinisan natin yan, tanggalin natin yung mga o-ring para hindi mababad o hindi lumaki o hindi madamage yung mga o-ring na nakakabit dyan mga boss.
Dito sa ating mga lining mga boss, napansin natin na may mga parte siya na mahigpit. So pag once na merong mahigpit yan mga boss, ibig sabihin ay nagkaroon na ng umido yan o nagkalawang na yung ating mga bakal dyan sa loob. Kaya hindi nakakaangat ng maayos yung lining na pipigilan ng dumi o ng kalawang ng bakal mga boss. Kaya nagkakaroon ng pagdragging sa ating mga CVT. So yan, ang kailangan lang mga boss, linisan lang natin ng maayos yan at grasahan natin ng maayos. Yung tama lang para hindi magkakalat dyan sa loob. At pag once na sobra yung ating grasa, pwedeng magkaroon uli ng dragging kahit bagong linis lang yung ating CVT. So double check natin yung tamang paglagay at tamang amount ng grasang ating ilalagay dyan sa ating CVT. So pagtapos na nating malinis yung ating mga pyesa, ay eto naman yung ating lilinisin para all goods o swabe yung takbo ng ating mga pyesa dyan sa loob. So ayan, para malinis at magandang tingnan at magandang performance uli yung maibibigay ng ating CVT dyan sa ating motor pag once na malinis lahat at na maintenance siya ng maayos, ay may maganda siyang resultang maibibigay sa iyo mga boss. Dito naman tayo sa ating torque drive. Etong parting to, kailangan natin liyain dahil ito yung nag-uumido mga boss o yung nagkakalawang na bakal. Pag once na merong dumi yan o kalawang at nakalagay dyan yung ating lining, ay magkakaroon sigurado ng pagdragging dahil napipigilan yan yung pag-angat at pagbaba ng ating lining sa ating CVT. So lagyan natin ng kukonting amount para malubricate lang yung parting yan.
Sunod na kailangan nating grasahan yung ating needle bearing na may problema. Sunod, itong ating mga lining. Siguraduhin natin na maganda yung pag-angat at pagbaba ng ating lining mga boss para sure na tayo na hindi mag-i-stack up yan. Ilagay natin yung mga rubber at pag nailagay na natin lahat ng lining at na lubricate na natin yan, assemble na natin, lagay natin yung pinaka-plate. So yan ay mga spring natin ng ating lining. So yan, stock pa rin na spring yan mga boss. Yung kinabit natin dyan at siguraduhin natin nakalapat lahat yan mga boss. Pati itong ating backplate. So pukpukin natin para once ay pinasok natin yung circlip ay sasagad at maglalak siya ng maayos dahil hindi maganda kung matatanggal yan at pwedeng makalas o magkaroon ng aksidente pag once na kumalas yung ating mga circlip dahil pwede niyang pahintuin o disable yung pag-andar o paggulong ng ating gulong kapag once na tayo nasa gitna ng ating pagdadrive o ng ating pagbiyahe na pwedeng mag-cause ng aksidente pag once na nag-lock yung ating gulong dahil sa pag-angat ng ating lining. Pwede kasi siyang may stuck mga boss at kumalang yan na pwedeng mag-cause ng aksidente sa atin. So kailangan magrasahan natin ng maayos yan mga boss. Lahat ng dapat grasahan ay grasahan natin. Sunod yung ating mga o-ring, taas at baba, kailangan nakalapat at siguraduhin natin na hindi siya palitin mga boss dahil pag once na palitin na yan at ikinabit pa rin natin ay pwedeng yung mga grasa na nilagay natin pwedeng mag-overflow o lumabas siya dyan dahil hindi mahaharang ng ating o-ring. So siguraduhin natin na hindi palitin yon para wala rin tayong problema. Sunod yung ating needle bearing na merong onting problema mga boss. At eto yung bearing dito, kailangan malubricate din natin yan. Pag all good siya yan, okay na, ay sunod na natin. So yan, sunod na natin yung ating spring at yung ating housing ng ating mga lining mga boss para ma-assemble na natin lahat yan.
Sunod sa pulley na tayo mga boss, lagay na natin itong ating bagong mga bola o yung ating flyball. Stock na flyball yan mga boss ng Honda Beat. Sunod, itong ating slider piece para suwabe at walang ingay na maririnig dyan sa ating parte ng ating pulley mga boss. So itong ating back plate, pati yung ating piston na inilagyan natin ng kakunting graso mga boss para malubricate o suwabe siya na iikot dyan sa ating piston. Sunod, itong ating pambelt. So yan, bagong-bago, galing din sa kasa yan mga boss. So una, pasok natin yung ating fly belt mga boss, o yung ating belt dyan sa ating torque drive. So ito tinanggal natin dahil dumudulas. Pag once kasi na bago mga boss yung ating pambelt ay mayroon niyang langis o yung pinakalangis ng ating goma dahil nga sa bago pa siya. Ganyan ang gagawin natin mga boss para hindi siya aangat. Kasi aangat at aangat siya mga boss pag once na dinirect natin dyan sa ating torque drive papunta dito sa ating pulley. So dudulas at dudulas lang siya. Ang gawin natin, unahin natin sa may bandang pulley papunta sa ating torque drive. So ayan, malinis na lahat. Balik lang natin yung mga tinanggal nating tornilyo sa dyan sa ating crankcase cover. So ayan lahat. Dito mga boss, kailangan ay double check natin o higpitan natin ng maayos para hindi kumalas o malaglag yung mga 8mm na nakalagay dyan. So sure natin na mahigpit lahat ng mga tornilyo.